Giplastar na sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang himuong Riverwide Flood Simulation Exercise sa Toril District karong Sabado, September twenty-one. Lima ka mga barangay sa syudad ang target sa ipahigayon nga SIMEX nga gilangkuban sa Barangay Crossing Bayabas, Marapangi, Lisada, Lubugan ug Sirawan. Sumala ni Lindon Ancajas, ang head sa Administration and Training Division sa C D R R M O, nga ang nahisgutang mga barangay gila nga maoy labing maapektuhan sa baha, hilabi na kung muawas ang Lipadas River.
Um, we did the initial coordination meeting, the tasking workshop, final meeting, and gahapon nag-tabletop exercise na mi sa kana nga SIMEX ato karong Sabado.
Ang SIMEX himuon alas dos sa hapon. Atol sa SIMEX, kunuhay adunay ipagulang advisory nga dunay kusog nga pag-ulan sa ibabaw nga bahin sa Lipadas River nga sundan sa laing advisory nga gibutang na sa Code Orange ang sapa. Code Red advisory ang ipagula bandang alas dos beinte sa hapon ug pagka alas dos trenta sa hapon ipatuman ang forced evacuation sa mga residente.
Mao to ang mo participate ang families nga naa didto mag-participate karong Sabado for the SIMEX, the flood SIMEX. And of course, ato ang primary man gyud nga tawagan ni kaning actions is the evacuation. No, the evacuation of the communities mao gyud ang pinaka vital. So diya kita mag-focus ato ang SIMEX. Kung naa may mga rescue simulation or demonstration, that is just a parang demonstration purposes na lang siya sa skills ni barangay. But we will base that also on the water level of the river kay ulan-ulan baya, basig kadlawon mo mo dako ang tubig, no? Di na na kung di risky siya, we can forgo the rescue demonstration, but the main focus of this activity is to evaluate the community's alertness.
Gipasabot ni Ancajas nga tinguha sa SIMEX nga makabaton og kahibalo ang komunidad sa mga angay buhaton panahon nga dunay baha. Pinaagi sab niini, masayran kung unsa ang bag-ong estratehiya nga angay himuon subay sa ipahigayon nga assessment inighuman sa SIMEX. Kini na ang ikaduhang River-wide Flood SIMEX nga gipahigayon sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.